Kumadrona muna tayo for today's video. Ayan, nanganak na si Mocha guys. Ang bilis. Ayan, kakadala ko lang sa kanya dito. Pero ngayon, ayan na, may mga puppies na siya. So maaga akong tinawagan ng kapatid ko guys at nako, natatakot daw sila. Hindi kasi sila marunong guys. First time lang nilang mag-anak yung puppy nila. Ayan si Mocha. So ayan, ang galing-galing niya guys kasi siya lang mag-isa, hindi na siya na C S. Hindi na siya nadala sa bed. Ayan. So ngayon guys, tutulungan lang natin si Mocha na magtanggal ng balot ng puppy niya. Pag may nalabas guys kasi, minsan kasi merong kulay, ano ba yon? Yung parang lason siya guys, apdo. So dapat mabutas ka agad yung balot ng puppy niya bago siya pumutok yung kulay green. Kasi pag pumutok yung kulay green, tapos yung puppy, balot pa, pwede siya mamatay guys. Kasi lason yun sa mga puppies. So ayan, kailangan bantayan talaga pag nanganganak ang inyong mga puppies guys. Malalaman nyo naman yan sa bilang or di kaya kapag maingay na yung puppy nyo. Yan, kasi si Mocha sobrang ingay niya guys. Unlike kay Goggles, tahimik lang si Goggles manganak. Pero si Mocha hindi. At ayan, napakarami niyang puppies guys. Ano yan guys? Anim! At lahat yan buhay guys. Thank you Lord. Napakagaling talaga ni Mocha. Ayan. So ngayon naman guys, tapos na siyang manganak. Ang babantayan na lang natin sa kanya ay yung eto, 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 etong makulit na batang ito guys. Yan, yung makulit na yan. Yan ang kailangan bantayan. Kasi baka mamaya kung anong gawin niya sa mga puppies. Baka sakal-sakalin niya yung maliliit na puppies. So ayan, kailangan mo talagang bantayan yung maliit na yan. Maliit yan pero malaki yan guys. Sobrang laki niyan, parang four years old. Pero magto two years old pa lang yan guys. Ayan si Busay. At yun lang guys for today's video. At ako'y uuwi na. Tapos na akong magpaanak ng puppy.